Watch this.
Yan, sama-sama to kasama kapulisan, DPS Engineering, Coast Guard, mga barangay chairman. Nakasama po natin lahat. Natin MTPB, motorcycle yun. Kasama po natin mga kapulisan natin dito. Pati mga chairman, kaya sila Boss Egay. Manol, yung Manol. Binibila ko, Boss Egay. Ito, meron na kagad tayong una nakakuha. Ah, tulong kayo dito. Lex! Tulong lang, tulong. Up! Yan, isa, basta po lahat ito nakabalagbag yun po, kukunin natin yun. Para doon sa ikaluluwag, para doon sa posisyon ng Santo Niño. Oo. Kaya ngayon, palabas tayo ng Recto. Inumpisa natin sa Ilaya. Sama natin Team Flood Control ha. Team Flood Control oh. Headed by Engineer Bernard Nadonga ha. Alex, Recto na po tayo ngayon. Lumiko na tayo ng Recto. Pas kakanan tayo na Asuncion. Ah, eto.
Kunin nyo na!
Baka tulungan mo ka, tulungan mo. Okay, Lex, alam pa, Lex. Ay, sa amin. Dito tayo, Santo Cristo.
Oh, dito na tayo sa ano, Asuncion, recto. Dire-diretso to. Lahat ng dadaanan ng posisyon. Ah. Gawa na ho tayo ng ano, Lakandula. Tapos kanan ng Wagas. Ito pa oh. Ito ho tayo. Sama natin si Engineer Bernard Nadonga. Na yung sidecar kanino po yan, no? Nakababa po. Pakiano po. O na yun. Diyan lang, Kemin mo na lang bigay, Kemin. Kemin mo na lang bigay. Men, ano mo na lang dyan, Men? Yan, pawagas na tayo rito. Sama na natin si General Sukat, oh. Masegay.
Ito, pag kinuha natin basura, pupuno na tayo.
Kaya nga.
Ito, bawal to!
Chairman!
Ah, si Si Engineer.
po kayo.
Morning po. Oy, ito na kami rito, brother. Ano, dito na lang tayo.
Tata James, sorry.
Pare!
Ah,
Ayun o!
Si boss.
Alban, sabi pista po.
Opo, opo.
Ah, si Engineer.
Boss ko, dito.
Ay! Suportado ko itong ano na to. Pagki-clearing. Regular nyo na, pagki-clearing dito sa Wagas. Para.
Love you kaya. Suportado natin ito ganito, lagi na maluwag.
Jimmy.
Kaya,
Labas naman tayo ng Moriones na. Paliko na tayo ng Moriones.
Ginagamit.
Yan, palabas na tayo ng Moriones. Moriones area na tayo. Yan, Nicolas Zamora tayo, Juan Luna, kakaliwa tayo ng Lakandula. Alas 7 pa ako nandito eh, sa station. Alas 7 pa. Sabi ni Timbol, alas 7 raw eh. Ayan.
Boy!
Ayan.
Paalala ko sa'yo yung gloves, ha?
Ay. Ang bukala ko, nasasakli eh.
Hindi na kami sasama.
Ibang station commander. Ayan. Full force po tayo ngayon. Kasama natin yung tatlong station commander ng bawat presinto po. Station commander ng 1, 2, tsaka 7. Ano to? Walk through. Preparation for Feast of Santo Niño. Yon. Massive clearing operation, walk through. Preparation for Feast of Santo Niño de Tondo. Okay. Si Captain Rosca. Si Captain Rosca. Tsaka si ano, kasama din natin si Colonel Villaruel, no? Colonel, Station 7 yata. Basta tatlong station commander to sa Lubungan. Lahat ng ano, dadaanan ng posisyon. 7. Diba, ano to, walk through para sa preparation ng Feast of nasa ano, Santo Niño de Tondo. Yung dadaanan ng posisyon.
Oh, ito mangyayari kasi sa lubungan. Tapos pagtapos ng Station 2, Station 7 tsaka 1 naman ang sasalubong. Kasama natin yung ibang colonel ng Station 2. Ngayon ang kasama natin Station 1 tsaka Station 7. Walk through massive clearing operation tayo, preparation para sa Feast of Santo Niño de Tondo. Ayan, no? Ayun, no?
Ay, bates ha! Bates!
Ano nagpipicture sa inyo? Ay, ayun, oh. Kaliwa mo, kaliwa. Ito, ito, ito ko, ito. Oh. Ito kanina po, wala may...
Meron tayo sa truck ah.
Ayun, kumpiskado na rin. Well, sa kabila, sa kabila. Sa kanila, oh. Wag!
Madali na naman ako kanina to.
Ay, medyo nakasama natin si General Sukat ngayon. General, mababa to.
Hi, morning. Baba.
Yan na ito eh, tinatawag na walkthrough, massive clearing operation. Taon-taon naman na nangyayari ito. Kasama natin ang Team Flood Control, eh, Highway Division 1. Ayan oh. Para ako ng Maynila kasama oh. Tsaka yung, ano to, ano matatawag ko rito?
Agila ng Maynila, kasama oh.
<laughs> Ito, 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 ito kasama mo isa.
Trigger man ang uno.
Ito, ito, ito.
Agila na magnanakaw ng bakal.
<laughs> Ay, turo nyo sa akin.
Busin natin, busin natin.
Busin nyo.
Yeah, pagliko dyan.
Ito, kumpiskado na rin.
Oh! Oh! Eh, magay ka na, Ate, milon mo ha.
Kuya, pasok ko konti. Wag na. Wag na, wag na, te. Wag na. Elexo. Ito, kumpiskado na to.
Wala na laman na yan.
Tiklop niyo muna. Hello. Kakunan din kita. Kinukunan mo kami. Kunan din kita. Kumpiskado na to. Sakit. Naabot ako.
Okay, sino yung numukol?
Yung binato si Freddy, habang kinukuha namin cart, naabot ako ng babae. Sakit. Sinuntok ako.
Sabi ng babae?
Oo. Eh, hawak ko yung anak niya eh. Sinusuntok ako ng babae, tsaka dito eh, dalawang beses eh.
Sino ba yung bumato? Yung bata?
Yung bata. Tapos yung kasunod na kapatid, kinukuha niya sa amin, winawas-iwas yung katawan. Kaya hawak-hawak namin sa kamay. Sinuntok ako ng babae dito, tsaka dito. Sakit. Lakas nung ano ng babae.
Aso! Masakit ba sa kamay?
Oh, ito sakit. Ginanon ako ng babae. Sasa leg. Ugbo na tayo rito, Barona. Palabas tayo ng Herbosa.
Palabas niyo na.
Ano?
May may-ari niyan.
Kasi lalaway.
Eh, siya na natin.
Oo, sir. Eh, may nadudulas eh. Kaya ano, yung tao dun. Bawal ba yan, sir?
Ayan na, malinis na, Nay. May kasama pa. Tulungan natin, Nay. Kasama. <laughs> Si Freddy na bato. <laughs> Binato ng basura, clearing.
Sir, dito po gaganapin yung ano niyo, no?
Lakbayaw, no? 100,000 ba? Tama, boss? Okay. Shoutout po, shoutout. Ay! Boss, Chairman, magandang ano po.
Kaya ka na nga yung mooncake ko. Kung may pachoy kayo.
<laughs> Okay, Pachoy, okay, Pachoy. Ay, andyan po si engineer. Mooncake, mooncake.
Anak niyo ba to?
Batang Diwa.
Ay, loko, loko.
Nandito na tayo sa Diwa, Barangay 80, Zone 7, kay Chairman Bisonia. Di ba rin? Good morning mga kamaso, ngayong araw po ng Wednesday. Nandito tayo sa Tondo Church. Magkakaroon po tayo ng massive clearing operation. Walkthrough para po sa preparation ng Pista ng Santo Niño dito sa Tondo. Yan, dadaanan po natin yung lahat ng kalsada na dadaanan ng prosesyon para sa Sabado at Linggo, magkakaroon ng ano. Pakita ko kay boss.